Antingero-antingera ko dyan sa video po na ito. Ipapakita ko lang po sa inyo itong aking collection. Ano po? Sana po, nasa mabuti kayong kalagayan at nakarecover na kayo sa bagyo. Ano po? So anyway, shout out po kay Carlito Argota 3368. Shout out po sa iyo. Salamat, salamat. Ito po ay tungkol dito sa mga collection na aking mga alaga. Gusto ko lamang pong i-share sa inyo ito kasi part of lessons po na pinag-aaralan natin. Ano? Huwag po makakalimot magdasal sa mahal na Diyos at syempre siya lamang ang tanging nakakaalam ng lahat na kailangan natin dito sa buhay natin. Ano? At shout out din po sa mga bago kong subscriber at shout out po sa mga datihan na at sa mga taga-subaybay. So, end of November ay magbibigay po ako ng 4,000 pesos para pang bili ninyo ng agimat ano po. So, isa lamang po ang bibigyan ko kasi kahit papaano malaki-laki rin po yan sa akin. <laughs> Ano ko lamang yan para sa Christmas gift ko po yan, ano? Anyway, early Christmas gift. So, anyway po, ito makikita ninyo. Sandali lang po, hakunin ko lang yung aking kuwit. So, ito po, balik po tayo. Ito ang aking kuwit. Ayan. So, ayan po. So, ito naman po. Ito po ay ano siya. So, i-explain ko po mamaya. Ipapakita ko lamang isa-isa ano po. So, ayan, makikita ninyo. Baliktaran po siya. At ito, of course, akala ko natanggal na. Ito po ay kwintas, ano. So, ito, ayan po, nakabalot, nakabalot, nakabalot. At kita na ninyo, mapapansin siguro ninyo na mahilig ako sa, ayan, nakita na natin. Mahilig ako sa dark red or red and black. So, ito po ay, ano siya, oh, natanggal. So, ito po ay One po siya, ano. So, natanggal na at ano, ilalagay ko na lang po sa ano. So, anyway, more pa ito, oh. So, ito pong lahat po na ito ay baliktaran, ano. So, ito po ay gusto ko lamang i-share kasi para meron kayong idea kung paano mag-collect, ano po. At hindi man ninyo gamitin, ito ay magandang bahagi ng collection, ano po. So, anyway po, so ngayon na naipakita ko na sa inyo one at a time. Ito po ay ginagamit ko lamang na mga pang-display or ano, nakatago at hindi ko pinapakita. Ngayon ko lamang po ito ipapakita kasi gusto kong makita ninyo na okay lang po na magkolekta kayo ng mga agimat na hindi ninyo gagamitin. Kasi hindi ninyo alam kung kailan ninyo aanuhin siya, gagamitin. Ano po? Kasi may panahon na, ano po, may panahon na kakailanganin mo siya. Ang ibig pong sabihin, may panahon na baga ano siya, lalabas siya at lalabas at gustong sasama sa iyo. Kasi yun ay, ang energy na yun ay kailangan mo. Ano po? So, kasi ang lahat pong ng agimat ay ano, para sa ano, sa protection, para sa ano, magdala ng kasaganaan ng buhay at magdala ng peace sa ano natin, sa buhay natin. Ano po? So, ngayon po, halimbawa, nakaano po yan, nakatago po yan, ano, meaning to say, nakatago sa akin po, naka-display, hindi ko siya inaano, nilalabas. Like I said, ngayon lang po, ano. So, ang ginagawa ko po, halimbawa, once a year po, inaano ko, binibisita ko sila. So, halimbawa sa Holy Week po, ano, isa-isa, binibisita, kinakausap, ano po, sa halimbawa, ganun. Kaya, yung the Holy Week ko po na yon, ang Time na binibigay ko sa sarili ko ay very, very, very slow, low, ano po, kasi inaano ko lahat na, ayan, kinakausap ko, ano bang, ano, sino ba ang hindi napapakain dito, ganun, ganun, ano po, or sino ang gustong lumabas ngayon, sino ang gustong, ano, sumama sa labas. Yung pong i-treat ninyo na para silang, ano, bahagi ng, ano mo, ng buhay mo, ano. So, ito po, itong anong ito, ayan, makikita ninyo yung black feather, ano. So, yan po, may mga ano din po yan, may mga bato rin po yan na inuupuan yung black feather na yon. So, ito po para sa akin, kung i-enlarge ko, ayan. Ito po ay ang ano na, yung Mother Nature na siya talaga ang nagawa ng mata. Ano po? Kasi, enlarge ko po. Tingnan natin. Kung so, doon po sa mga naga-ano, ayan po. So, ayan. So, doon po sa mga gagamit ng mata, ang mata po ay mainit sa ano, sa kabuhayan. Ano po kaya kailangan ihihiwalay. Ito po ay sinama ko lamang dito kasi papakita ko nga sa inyo. So ito po kaya na ano ko nang binalot ng ano, binalot ng gold at hiwalay ko po siya. Kasi ang ano po, ayaw ko po na maapektuhan ang aking ano, ang aking swerte kasi although na ano na mainit sa ano, mainit sa pagbuhay ang mata, wag lamang pong isasama sa mga lucky charm. Kaya in contrast po, ayan siya, ang ano niya, yung gold siya. So, bali mag-asawa po sila ang dalawa. Isang babae at isang lalaki. So, ito po ang ano, ito ang babae na nahulog lamang po ano. Oops. So, hindi ko na po ilalagay. Pero gusto kong i-explain kung bakit kailangan na ang ano, na ang mutya or agimat dapat may ano, may kasama lagi. Kasi po, kapag ano, may kasama, mas ano, mas Ano siya, mas maganda ang bigay sa iyo ng energy niya kasi nababalance siya. So in other words po, ano yung male and female ano po na energy. Kasi kung puro lang male po, ano, tapos bali dominante pa, ano po yung dominant po ang ano niya, ang approach niya ano. Pero kung lalagyan mo ng ano ng female energy, so magbabalance po. Kaya ang sa ano po, sa ganyan na ano, yan ang ginagawa ko po, hinihiwalay, pero hinihiwalay ko pa rin po siya sa ano, sa aking mga lucky charm. So ito naman po, ito ay ano lamang yung just in case po, ano, mga tinatawag ko yung just in case. So ito rin po, ito rin, kung titingnan, ano, ayan, yung sa gitna niya po, ano rin siya, yung mata rin po siya. Kaya ito sa kayan, magkakasama po sila. So ito naman po, ito po yung ano, matapang po ito. Makikita ninyo sa tingin niyo pa lang, sa tingin pa lang, ano, matapang po. So hindi ko na po yan i-explain kung para saan yan. Matapang siya. So ito po ay ginagamit ko sa pag ano, meditate. Ano po? So para balance yung pag-meditate ko yung energy, ano? Ayan. So, ito po ang pinaka ano, paborito ko dito. Sorry, sorry, sorry. Pero meron po, syempre sa lahat meron paborito at merong ano, ginagamit lagi, ano. So ito po, inaano ko lagi ito. Ginagamit ko po lagi ito. So, at syempre, eto. So, iyan lamang po ang mai-share ko sa inyo na okay lang po na magkolekta kayo ng mga ano, agimat. Sa paningin po ninyo, maganda. Sa paningin ninyo, may bertod. Sa paningin ninyo, magbibigay sa inyo ng swerte or magtutulong sa paggagamot. Sa paningin ng iba, ay ano lamang yan, bato. Pero alalahanin po natin, sa mundo ng espiritual, ano po, walang maganda, walang pangit. At ang ano po, ang Ano ko lamang yung word for the day po, ano na ang mga pangit na tingnan po na agimat, yun ay dahil sa tinatawag na malikmata. Kasi yun ang mas pinakang ano, pinakang mas maganda ang ano niya, ang power niya kasi nagtatago po siya, ayaw niyang pakita sa tao na ganyan ang kakayahan niya, na maganda ang malakas ang kakayahan niya. Kaya anyway po, ito po lamang ang maisi-share ko sa inyo ngayon. So, marami pa po akong isi-share sa inyo. At doon sa mga, like I said, sa mga gustong magkolekta, okay lang po, kolekta lang kayo ng kolekta. Ano, kasi importante po yan. Minsan, lagay ninyo sa tabi ng higaan ninyo. Hindi ninyo alam kung bakit meron ako po. Meron ako sa bulsa. Meron ako sa bag. Meron ako sa <laughs> may sa sapatos po. Kasi, syempre, kailangan natin yon yung nagbibigay sa atin ng ano, ng energy. So, have a good day po. Bye for now.